Nahihirapan ka rin ba mag-save ng video dahil puno na yung storage mo? Lahat na ginawa mo, hindi mo pa rin talaga makuha kung paano ba talaga linisin yung gallery mo or paano ba magkaroon ng malaking storage yung phone mo. Kasi kahit na dinelete mo na yung mga videos, yung mga photos sa gallery mo, ay hindi pa rin siya nakakasave ng video. Okay? So, ngayon, yun ang ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng space or malaking space yung ating storage, yung ating internal storage sa ating cellphone. Okay? Kaya kung gusto mong matutunan, huwag kang kukurap at panoorin mo tong video ito hanggang dulo dahil sinisigurado ko sa iyo na matututunan mo. Alam nyo ba guys kung bakit gusto kong ituro to? Dahil isa din to sa mga inaral ko. Marami akong pinanood ng mga video kung paano ba talaga linisin yung cellphone. Pero sa totoo lang, sa panonood ko ng mga videos, hindi ko pa rin talaga siya nakuha or natutunan yung tamang pag-delete talaga ng mga photos sa gallery. Kasi hindi lang siya ganun kadali, kahit na i-delete natin sa gallery, hindi pa rin talaga yan natatanggal. Although nawala na dun sa gallery natin, pero yung storage natin, hindi pa rin nababawasan. Ganun pa rin, parang yung space ganun pa rin. So hindi pa rin tayo makakapag-save. Kaya itong technique na ituturo ko sa inyo ay pangmalakasang technique to. At alam kong matutuwa kayo dito at may matututunan kayo. Kaya kung ako sa inyo, panoorin itong video ito hanggang dulo. Siyempre sa mga hindi pa, okay, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, kailangan mag-subscribe kayo guys para kahit pa paano ay marami pa akong mga tutorial or tips na mai-share sa inyo, okay? At sa mga baguhan pa lang dito sa ating Facebook page, please follow and then comment lang po kayo kung mayroon kayong mga katanungan regarding sa pagko-content, okay? So, nagbibigay po tayo ng mga ideas, tips, tutorial po kung paano po dito sa mundo ng vlogging, kung ano po yung mga na-encounter natin na mga possible na minsan hindi talaga natin alam. Okay? So, kaya mag-comment lang kayo at susubukan natin sagutin lahat ng mga katanungan niyo. So, paano, wag na natin patagalin ang usapan to. Umpisahan na natin ang ating tutorial dahil excited na ako ituro sa inyo para makuha nyo rin at para medyo naging okay na rin yung pakiramdam nyo. Kasi sa totoo lang ako, naging irritable ako or nairita talaga ako na hindi po ako makapag-save ng video. Kahit nag-delete na ako, dinelete ko na lahat ng videos, lahat ng photos, hindi pa rin. So, ito na. Ito na yung video na para sa inyo. Okay? Kaya panoorin nyo. Let's go sa ating cellphone.
Ngayon guys, nandito na tayo sa ating mahiwagang cellphone. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo ang step-by-step process kung paano ba talaga yung tamang pag-delete ng mga videos, photos sa gallery natin na magkakaroon ng internal storage na mas malaki yung ating cellphone. Okay? So ngayon guys, para maituro ko sa inyo ay pupunta muna tayo sa ating gallery. O, dito tayo sa ating photos. Ayan, photos yung nakalagay dito sa atin. Ayan, click natin yan and then, so ayan. Dito tayo sa ating mga, ayan, may mga videos tayo dito. So, try nating mag-delete. Halimbawa, mag-delete tayo ng videos dito. O, magdi-delete muna tayo. Halimbawa, itong, kasi ito guys, kapag ka-delete natin, hindi, matatanggal siya dito sa photos natin or sa gallery natin, pero sa internal storage, nandun pa rin siya. Kaya gusto kong itry na mag-delete ako dito para maipakita ko sa inyo na totoo yung sinasabi ko. Okay? So dito tayo, hanap tayo ng medyo mahaba-habang video para malaman nyo. So ito na lang, itong nakaano ako ito. Yan. I-delete natin to. Okay? Delete natin to. So mamaya hahanapin natin. Wait lang. Delete natin to ha. Yan, mayroong nakalagay dyan na pagsubok. Maroon yung color ng damit ko. Hahanapin natin yan. Dito i-delete natin. Okay, so ayan. Na-delete na natin yun. So, ngayon, pupunta tayo sa ating internal storage. O, di ba na-delete na natin yun? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung bakit ko sinasabi na hindi pa rin siya deleted talaga or hindi pa rin nagkakaroon ng space yung storage natin. Ang next natin gagawin ay pupunta tayo sa settings. Yan. Click natin itong settings. Ang tagal ko inaral talaga to guys, kaya gusto ko na malaman nyo rin para hindi kayo mahirapan if in case na kayo rin yung napunta sa sitwasyon ko. Dahil sobrang nahirapan po talaga ako nung mga time na gusto kong makapag-save ng video sa dami ng videos ko tapos wala akong masave. Parang nanghinayang ako. So dito na guys, halimbawa ito yung ayan, yung ano natin space is kukunti na lang talaga, 8.04. So ang gagawin natin ito, i-clean natin to. Kasi malaking tulong din yan pag clean up natin, mababawasan kahit papano, matatanggal yung magkakaroon tayo ng space. Ayan o, medyo malaki na yung space natin, nasa 64 GB tayo. Tapos yung nagamit natin ay 6.04. Okay, so ayan na, clean na natin yan. Ngayon ang gagawin natin, kasi videos nga yung pinag-uusapan natin, dito tayo sa mayroong photos dito, ayan.
Mayroong photos, tapos dito tayo sa video. Sa photos pwede rin guys ha. So, andito tayo, again, balik natin. Dito tayo sa video clean up. Yan, kasi magki-cleaning na tayo. So, dito, click natin ito. Ayan, camera videos, yung mga binidyo natin. Dito tayo sa, ayan, click natin tong arrow. Sundan nyo lang guys ha, madali lang to. So, itong mga videos na to, kapag ka dinilit natin to, halimbawa ito, yan, didelete natin yan. Matik na yan, matatanggal doon sa ano natin, sa photos or gallery natin. Okay? So, ayan, kahit check natin yan, yung mga ano, pero hindi ko to didelete kasi itong ano, dalawa, ginawa kong introduction yan. Ito, sama na natin to. Wait lang, parang ayokong i-delete yan kasi may gagawin pa tayo dito. Wait lang ha. Huwag nating isama to. Dito na lang tayo sa bandang baba. Kasi medyo marami-rami to. So, ayan. Ito mayroong papakita sa inyo guys. Wait lang, balik natin. O, click muna natin to. Yan. Yung kaninang, di ba yung kaninang dinilit natin? So, wag na natin pakialaman dyan. Maghanap tayo. Hahanapin natin yung kaninang dinilit natin dun sa photos. Akala natin na delete na, pero yung totoo, hindi pa talaga. Ito siya guys, oh. Di ba ito yun? Ayan, oh. Ito siya. Ito yung kaninang photos na dinilit natin. So, kung napansin nyo, nandyan pa rin siya. Hindi pa rin siya na-delete. Ibig sabihin, walang ano, parang hindi, walang sense or walang silbi yung dinilit natin siya sa gallery natin or sa photos natin kasi hindi pa rin siya magkakaroon ng space. Okay? So, ngayon, ito siya. Ito yung kanina. Okay? O, di ba yan yun? So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ba talaga mag-delete. Paano ko nasabi? Ayan, mayroon dito. Ayan, nakikita nyo ba ito guys? Trash. Naka-trash na siya. Ibig sabihin, dinilit or tinapon na natin to. Pero, napunta lang siya dito sa ano na to. Dito sa settings natin siya makikita. Diba? So, pansin nyo dito, mayroon din ako ibang mga dinilit. Ayan, trash. Itong isa. So, marami yan dyan. Mga dinilit ko na yan, pero nandyan pa rin sila. Kaya, hindi talaga safe na, ayan, marami akong mga dinilit. Pag nakatrash na yan, ibig sabihin, dinilit ko na yan. Pero nandito pa rin. So, ang gagawin natin dito, para malinis talaga natin yung, ay kailangan nating i-delete talaga. So, halimbawa, dito na lang tayo sa bandang baba. Kayo mga naunang video, wag muna natin i-delete. Dito muna tayo sa bandang baba, okay? So, ito, i-click natin tong mga ito. Yan. Kung anong video yung gusto mong matanggal sa phone mo para mabigyan ka ng malaking space, i-delete mo lahat. Ayan, may mga trash dyan na. Yung mga trash, deleted na yan sa Sa gallery natin, sa photos natin. Ayun, oh, may trash pa dito. Tapos ayan dyan. So, kung gusto talaga nating ma-clean, yung ibang videos, ito, wag muna. Hindi ko ito i-delete dahil may gagawin ako dyan. So, ganun yung gagawin natin. So, matic naman na siya kapag clinic natin yung isa, oh. Pag na ganyan, naka-check na yung mga blue. So, kung gusto mong hindi i-delete yung ibang video dyan, i-ano mo lang. Dapat hindi naka-check, okay? Oh. Ganun lang, guys. So, para malinis natin. Kasi ito, pagka napansin nyo kanina, nasa 6.04 yung space natin. So, let's check mamaya kung magkakaroon ng space, okay? So, delete na natin to. Kasi kasama na yung mga dinelete ko na dun sa gallery, kaya mga trash yung nakalagay. Itong isa, ayan, mayroon. So, i-delete na natin. Click natin tong delete 59 files, okay? 10.23 GB yung nakalagay. Yan, delete natin, click natin yan. So, dito may nakalagay remove. Do you want to delete 59 videos? This cannot be recovered after deletion. Please use caution. O, diba? So, ibig sabihin, hindi na siya mababalik. Totally, matatanggal na siya sa phone natin. Not unlike dun sa gallery lang, kapag ka nag-delete tayo, hindi talaga siya mawawala. Nandito pa rin, nasa cellphone pa rin natin. So, i-delete natin to. Matic to talaga na magkakaroon ng space or mawawala, hindi na magiging full storage yung phone natin. Sige, delete natin. Click natin yung remove. So, ayan. So, ito na lang yung natira. Konti na lang yung natira. Ngayon, i-check natin yung internal storage. Okay? Wait lang, parang ayaw naglo-loading. Oh, wait lang, naglo-loading tayo. Paano na to? Yan o, videos in apps cannot be recovered after the clean up. Yes, hindi na po natin marirecover yung mga videos na naghang ako. Hindi ko na maano. So, ganun lang guys, paano mag-delete ano. Kasi naghang na tayo, kaya ayan, hindi ko na maibalik. Ganun lang kung paano mag-delete. So, gusto kong maipakita sana sa inyo. Wait lang. Balik tayo. I-ano muna natin to, tanggalin muna natin to. Hindi rin siya maano, oh. Hindi rin siya ma-click. Wait lang, stop muna natin. Tapos ito hindi rin ma-stop. Nako. Wait lang, patayin muna natin.
So, ngayon guys, nandito na tayo. Ulitin natin. Check natin yung kanyang RAM and storage space. Yung space ng ating phone kung ilan na. Yung total space niya is 64 gig, tapos total space 16 point. Saan ko ba yun chinik? Dito tayo sa clean up storage space. So, dito tayo. Kasi nag-clean tayo kanina. So, check natin. So, ayan. Yung ano natin, medyo lumaki na yung storage ng phone natin. Kanina, nasa 16.04. Ngayon, nasa 16.16 na. So, nagkaroon siya ng konting space. Automatic clean up completed, free up 8.85 MB. So, ganun lang guys. Kapag kaano naman, oh, naging 3.01 na lang dito sa video app. Hindi ko natandaan kanina kung ilan yung ano na nandyan. So, lahat to, pwede ito dito. Tapos itong photos, pwede rin. Yan. Click lang natin tong arrow. Yan, ganyan. Tapos, ganun din yung gagawin mo. Ganyan, i-click mo lang to para kung gusto mong ma-delete yan, maging malinis. Kasi, ito, kapag ka doon tayo sa gallery nag-delete, click lang natin lahat yan. Pag sa gallery tayo nag-delete, hindi talaga yan sila nawawala doon. Okay? So, yan. Delete natin yan. Ma-remove. So, ganun lang. Kung anong mga videos na gusto, photos na gusto nating i-delete. Tapos, dito din sa duplicate files, lahat isa-isahin lang natin kung alin yung mga gusto nating i-delete. I-clean talaga dyan. Okay? So, ito, pwede rin to i-delete natin. Yan. O, delete lang natin yung para mabigyan ng space yung phone natin. So, ayan, wala na. No duplicate files. So, ayan, malinis na siya. Tapos, itong APKS, ayan. So, kung may document, so, wag na natin pakialaman kasi yung sa Vivo document kasi yan. Baka maano yung phone natin. Dito lang tayo sa photos and gallery. So, ako, hayaan na natin yung ibang picture. Basta ganun lang guys yung gawin nyo, no? Madali lang siya. So, ngayon, check natin yung photos natin ulit. Wala na yan sila doon. Matik na yan na madidelete. Matik na sila na madidelete kapag ka-chinik natin. Kasi sa totoo lang talaga ako. Ayan. So, ayan. Ito yung mga hindi natin dinelete. Pero yung mga videos kanina, naubos na. O, diba? Wala na dyan. Ito talaga, tinira natin yung iba dyan. So, yun. Natanggal na yung mga videos na dinelete natin. Okay?
So, ayun lang guys. Ganun lang kung paano mag-clean up ng ating phone storage. Kung punong-puno na, hindi kayo makapag-upload ng video, ganun lang po yung gawin nyo. Kung hindi nyo naintindihan, panoorin nyo lang paulit-ulit yung video na to para makuha nyo. Okay? So, di ba, tumaas na kanina, nasa 8 point something lang, ngayon 22. Parang tumaas na siya. So, clean up natin uli. Ganun lang yung gagawin natin, okay? Ayan. Di ba, mayroon na tayong space kahit papano. So again, maraming salamat po sa inyong panonood at sana nakuha nyo at natutunan nyo. At sa lahat ng may mga katanungan, again, mag-comment lang po kayo at susubukan nating sagutin sa abot ng ating makakaya. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. See you for the next video. Thank you for watching. Bye!